Nandito na tayo sa Westfield. Unang bungad mga kapinboy, sixteen thousand nine hundred ninety-five. Dito yan sa Enterprise Motor Group, dito sa Great South Road, malapit sa ten Pin Bowling, Manukau. At ang tinakbo niya ay eighty-eight thousand kilometers mga kapinboy. Toyota Corolla, nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars. What's up mga kapinboy? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Pang umaga tayo ngayon mga kapinboy. Sabado ng umaga. Mayroon akong Special Olympics ngayon mga kapinboy. Ah, magsisimula sila ng alas diyes. Ayan, dito yan sa Manurewa, Weymouth Road. Good morning mga kapinboy. Ang ganda ng araw ngayon, no? Hindi siya umaambon, hindi siya makulimlim. Ayos sana ganito maghapon. Pero kasi pabago-bago dito eh. Minsan, minsan okay, minsan ang ganda ng araw eh. Minsan aambon, minsan uulan. So hindi natin na ano yung ano rito, yung weather dito, paiba-iba. Ayan mga kapinboy, papasok na naman si Pinboy, papasok na naman tayo. Sana ganito maghapon yung araw, hindi umulan. Ayan, nagdoble na nga ako ng ano eh, jacket eh. Malamig eh. <laughs> Ayan mga kapinboy, tayo ay may liga ngayon, ten o'clock. Yung Special Olympics kada Sabado. Ayan yung aasikasuhin natin ngayon. Nandito na ako sa bus stop ulit mga kapinboy. Ang ganda ng ano ngayon ah, kalsada, maluwag. Wala masyadong sasakyan, walang pasok sa eskwela, walang pasok sa trabaho ang marami. Ako lang ang may pasok ng Sabado, Linggo. <laughs> Lunes, Martes ang day off natin mga kapinboy, malapit na. Day day off na naman tayo. Ayan ang kagandahan dito dahil two days off dito sa New Zealand. Karamihan ah. Yung iba one day lang, pero mas marami ang two days off. Sabado, Linggo or Monday, Tuesday. Yan. Ganyan dito sa New Zealand.
Antayin ko lang yung bus, mga ka-Pinboy three six one. Ayan, wala pa rin yung bus, pero may bus na napapunta ron. Iikot lang yun saglit, tapos babalik na. So, ayan, antay-antay ko lang. May kasabay din ako. Ayan, dalawa kami rito nag-aantay sa bus stop. Ayan, ang ganda ng init ng araw ngayon, ng umaga, Sabado. Sana pag uwi ko mamaya, hindi umulan. <laughs> Wala tayong payong. Nasira. Ah, mga makabili nga, nakakalimutan ko lagi sa pack and save. Ayan, wala pa yung bus. Ang daan ng bus ay time check. Time check, eight fifty-one. Malapit na yon. Schedule ng bus dito ngayon ay eight fifty-one. So, ayan. Ah, ano na lang yan. Lalabas na yan dyan. Mga kapinboy, nandiyan na yung bus namin, three six one. May kasabay ako. Dalawa kami. Ayan, medyo late siya ngayon dumaan. Thank you. Ayan, dito na ako sa bus, mga kapinboy. Yeah.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Palmer's Road, Weymouth Road. Kennington Drive.
Te Rākau Kennington. Te Kura o Mātauranga.
Te Mātauranga School.
Te huarahi o Brown mā te Pokapū Mātanga o Manukau.
Browns Road, Manukau Superclinic.
Te Pokapū Mātanga o Manukau.
Manukau Superclinic.
Dito na kami sa bus station. Maraming nagbababaan dito kasi may train station dito sa M I T sa baba. So ako na lang naiwan. Ayan mga kapinboy. five minutes, nasa bowling center na ako. Ayan, medyo late tayo ng konti. Pasado alas nuwebe na, pero alas diyes pa naman. Kaya pa. Anong oras na ba? May nag-aantay na sa akin sa labas ng bowling sigurado. nine twenty-four. Meron na nga. Ayun o, natatanaw ko na sila. May Special Olympics ako ngayon. Alas diyes naman sila nagsisimula. Alas diyes pa rin naman sila pwedeng pumasok. So magbubukas lang ako ng ilaw at ng mga uh, machine ko. Ayan, magbibihis ng pantrabaho, tapos almusal konti. Ready na sa liga ng mga Special Olympics ko. So ayan mga kapinboy. Ayan ang aming bowling lanes. Haba, no? one to twenty-four lanes. Ang haba ng aming bowlingan dito. Buksan ko yung ilaw. Alright, andito naman tayo. Panibagong araw na naman mga kamachine. Ay mga kamachine, mga kapinboy. <laughs> Ayan. Andito na naman tayo sa ating work. Andito naman tayo sa ating opisina. Buksan natin mga ilaw. At dito ako naglalagay ng bag ngayon. Ayan, ito yung bagong lagayan ko. Ayan, nagdala na ako ng hanger. Ayan, mga kapinboy. Ako na dun sa kabila kasi may mga lumilipad-lipad na mga pulgas-pulgas <laughs> yata dun. <laughs> Medyo maalikabok dun. Dito medyo okay naman. Ayan, mamaya uli. Bihis lang ako ng pantrabaho. Ayan mga kapinboy, almusal muna tayo. May dala akong tinapay dito yung nabili ko kahapon sa Pino Plus. Ayan. Tsaka, tsaka, ayan. Kaalmusal muna ako dahil bago magsimula yung liga ng Special Olympics ko, kaalmusal muna ako para kahit papano may laman yun tiyan. Ayan, diskarte lang ako dito mga kapinboy.
Ay, hindi pa umandar yung mga machine ko. Mamaya-maya yan, nandyan na yung mga players sa labas. Nag, ano na, nagpe-prepare na ng kanilang mga bola. Ito. Kain muna ako. Ito, may baon din ako. Ayan, may baon tayo. Tapos meron tayong nabiling chicken wings, fried chicken wings sa Pack and Save kahapon. So yan yung ulam ko. Tapos may brown rice tayo dyan. Ito naman, nabili ko sa Pino Plus kahapon yung tinapay, cheese roll. Binibilisan ko kasi baka magsimula agad eh. Nag-alas diyes na. Ah, two minutes na lang siguro. Handa na. Headset. <laughs> Hmm, maingay na ang mga players doon. Ay, magraradyo na yan sa akin maya-maya. Isuot ko na to. Ayan. Kasi baka mamaya tumatawag pala, hindi ko nasuot yung headset. Ay mga kapinboy, solve na tayo. Ayan, ah, uh, tapon ko lang sa basura to. Ayan. Ayan, na, nasa labas na yung mga players. Naririnig ko na sila. So ayan, ready na ako sa uh, liga, yung Special Olympics ko ngayong alas diyes. Magsisimula na yan, maya-maya lang. Ready na ako. Ito yung mahiwagang tungkod. Ayan, bumabato na sila. Tumitira ng mga players. Ayan, nagsisimula na sila maglaro. Ayan, maaga matatapos to. Siguro mga wala pang alas dose, tapos na to. Special Olympics. Sabado to, tsaka Linggo. Kakaiba ng players. Ayan mga kapinboy, Team Jam.
Uy! Jump, jump! Alright. Time check, one o'clock mga kapinboy. Ayan, tapos na yung liga ko. At may mga ilan-ilan na mga naglalaro. At kakain na ako mga kapinboy, tanghalian na. Ang ulam ko ngayon, yung binili ko kahapon sa Pack and Save, yung fried chicken wings. Ayan. Ayan mga kapinboy, uh, dahil wala masyadong naglalaro, babanat ako ng kain. Ayan, diskarte lang. Kain na mga kapinboy. Pinainit ko sa labas sa may counter namin. Mainit na yung kanin ko tsaka yung chicken. Linagyan ko rin ng ketchup. So ayan, habang may naglalaro dito sa lanes, eh didiskarte muna ako dito. Tanghalian, alaunan na rito mga kapinboy. So ayan ang aking tanghalian. Kain muna. Mga kapinboy, medyo busy tayo ngayon. Sinasamantala ko kasi kapag ka walang naglalaro masyado, eh doon ko binabanatan ng pag-aayos, pagbubutingting gaya nito. So yan, inassemble ko yung distributor. At uh, wala masyadong naglalaro sa mga oras na to, alas tres na ng hapon. At maya-maya nandito na rin si Maka. Tapos uh, siguro mamayang gabi, baka marami kasi ano ngayon eh, Sabado night ngayon eh, family, di ba? Family day. So ayan, uh, marami yan mamaya kaya ayos dahil walang masyadong naglalaro. Buwelo ko rito sa pag-aayos. Ayan, base na at pauwi na mga kapinboy. Tapos na naman yung isang araw. Dumami yung tao. Dami naglalaro. Ayan. Pag Sabado ng gabi, ang dami. Nagsimula sila ng alas kwatro. Datingan yung mga customer alas kwatro. Ngayon marami. Halos puno. Si Maka yung panggabi ngayon. Friday. Yeah, bye-bye. Bye. Ay mga kapinboy, pauwi na ako. Naglalagay sila ng mga uh, disco light. Tapos nagpapatay sila ng ilaw kapag Sabado ng gabi o Sabado ng hapon. So ganito ginagawa, Sabado tsaka uh, Linggo. Uh, ginagawa nila to para makaengganyo ng mga customer. Parang disco bowling. Ayun, pauwi na ako mga kapinboy. <laughs> Bibili sana ako ng tinapay doon sa Indian store. Meron din pala doon, malapit sa bus stop. Ay, pauwi na tayo. Pupunta tayong bus stop.
Ayan, bibili akong tinapay kasi pag nakakagutom sa gabi, eh, ayun, mayroon tayo pang emergency. Ito mga kapinboy, gusto ko lang tingnan yung mga sasakyan dito. Ayan, silipin natin yung presyohan ng mga sasakyan dito sa Manukau uh, Great South Road, dito sa Enterprise Motor Group. Ayan. Unang bungad mga kapinboy, sixteen thousand nine hundred ninety-five. Automatic uh, Honda yan mga kapinboy. sixteen thousand. Ayan. Honda, ah, ang ganda. Absolute ganda, no? sixteen thousand. Ayan, oh. Ah, ganda. two thousand fourteen model, sixteen thousand nine hundred ninety-five Honda. Wow. Ganda, di ba? Ito naman Nissan, sixteen thousand nine hundred ninety-five, two thousand model, eighty-five per week. Pero syempre may mga additional pa yan. Hindi lang, hindi lang yan yung babayaran mo. Toyota. Ayan, hybrid mga kapinboy, alloy wheels, financing available. Ang tinakbo niya ay one hundred thirty-five thousand kilometers. one hundred thirty-five. two thousand twelve to mga kapinboy. Yeah. two thousand fourteen. Ano to? Anong model na ito? Hyundai? Anong ano to? Silip lang tayo. Silipin natin. Ah, Toyota rin pala. Toyota. Ah, fifty-seven thousand four hundred ninety-five kilometers yung tinakbo. two thousand fourteen. Mga kapinboy. Ito, automatic. two thousand fifteen Toyota. Ah, silipin natin yung ano. Yung tinakbo niya ay one hundred forty-five thousand six hundred seventy-five kilometers. Mahaba-haba na. Yan, fourteen thousand nine hundred ninety-five mga kapinboy. two thousand fifteen Toyota Aqua. Alright, marami dito. Marami dito mga kapinboy. Nissan. <clears throat> two thousand fifteen ni Nissan.
Ah, uh, ang tinakbo niya ay seventy-six thousand kilometers mga kapinboy, nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars, two thousand fifteen model. Oh, ganun ang presyohan dito mga kapinboy. Wow. Ito naman, uh, kulay pula, two thousand eighteen mga kapinboy. Toyota. Tingnan natin yung tinakbo nito. one hundred nine thousand kilometers mga kapinboy. nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars, Toyota Corolla two thousand eighteen. Woohoo! Ayan, ang ganda naman, di ba? Ano pa? Ah, <laughs> ito, ano to? Ah, Toyota Corolla, ang tinakbo niya ay twenty-three thousand kilometers. Wow. Bago lang. Toyota Corolla, fourteen thousand nine hundred ninety-five dollars, two thousand twelve. Yung tinakbo niya, twenty-three thousand four hundred seven kilometers. two thousand twelve mga kapinboy, fourteen thousand nine hundred. Mga fifteen thousand dollars na. Ito naman Nissan two thousand eighteen automatic. Tingnan natin kung ano yung tinakbo niya. Ang tinakbo niya ay ninety-seven thousand kilometers mga kapinboy. Nissan Wing Road, fourteen thousand nine hundred ninety-five. two thousand eighteen model mga kapinboy. Yan, dinaanan lang natin yung mga dito yan sa Enterprise Motor Group dito sa Great South Road, malapit sa ten Pin Bowling, Manukau. So ayan, ito ay Toyota two thousand eighteen model. Automatic din siya. At ang tinakbo niya ay eighty-eight thousand kilometers mga kapinboy. Toyota Corolla, nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars, two thousand eighteen model. Woohoo! So marami pa dito. Kung nandito na kayo sa New Zealand, pwede kayong pumasyal dito sa Enterprise Motor Group. Malapit ito sa uh, uh, A U T uh, University. Baka may magustuhan tayo pero hindi pa sure. <laughs> Nagano lang na tumitingin-tingin lang, baka sakali mayroong maganda, di ba? So ay mga kapinboy, dito yan sa Great South Road. Yan, Enterprise Motor Group. Nag-uwi na yung kanilang mga salesman kasi alas singko na pasado. Wala na. Ah, dito mas marami pa rito sa kabila. O, kabilaan to ah. Kaliwa kanan niya mga kapinboy dito sa Great South Road. Kung gusto niyo tumingin, eh pwede naman dito sa Great South Road yan. Malapit sa A U T University, Manukau. Ayan. So ayan, pili lang kayo ng mga sasakyan, iba't ibang klase dito. Punta tayo doon sa Indian store at bibili ako ng tinapay.
Yun lang, tinapay lang bibilihin ko kasi nauubos na kagabi. Ayan oh, mas marami pa dito. Pwede kayong sumilip dito kung nandito na kayo sa New Zealand mga kapinboy. Pwede kayong tumingin dito. Enterprise Motor Group. Dito meron din oh. First Brothers. Great South Road five seven nine naman. Ayan ang mga sasakyan nila, yung mga malalaki. Mga four by four, mga kapinboy. Mga pick up. Ayan ang mga sasakyan ng First Brothers. Mga kapinboy. Oh, wala. Walang sayote. Walang sayote. Walang sayote. So, ayan. Kuha lang tayo tinapay. Nakabili na tayo kay Paji. Indian store yan mga kapinboy. Ayan. Punta na tayo dun sa bus stop. Alright. Ayan pa oh. Ayan, ang daming bilihan ng mga sasakyan dito mga kapinboy. Kabilaan dito sa Great South Road. Ayan oh. M B Motor Brothers. Ayan. M B Motor Brothers. Maraming ano, mga marami din mga sasakyan dyan. Mga kapinboy, nandito ako sa bus stop. At habang tumatawid ako eh paparating na ang three six one. Ayun oh. Paparahin natin yan nang makasakay na, makauwi. Ay. Yo. Alright, three five three. Akala ko three six one. Patay tayo dyan. Akala ko makakauwi na tayo. Bababa tayo sa Manukau Bus Station. Andun na tayo magantay ng ano, three six one. Akala ko naman three six one na. Ang saya-saya ko pa naman. Bigla ako nalungkot. <laughs> Ang sarap ng umuwi. <laughs> Sarap ng binti ko. Pagod. <laughs> Ito, yung three five three hanggang Manukau Bus Station lang to. Hanggang dun lang yan. Tapos, baba na lang ako dun. Tapos, sa kanya three six one.
Right. Nasa bus stop na ako mga kapinboy, malapit sa Manukau Bus Station tsaka sa M I T. Antayin ko lang yung bus three six one. Ang daan ay six thirty-one. Ayan. So mga ilang minuto na lang kasi six thirty na po. Ayan, papunta na kami ng Manurewa. Ayan, daming bata ron, no. Hindi na ako nakapunta dyan. May mga nagtitinda dyan kanina, yung mga pagkain at kung ano-ano pa. Marami nagpupunta dyan, mga naglalaro sa playground. Dito yan sa Hayman Park. Bukas na kasi yung playground dyan. Mga kapinboy, nandyan na yung bus three six one. Sasakay na kami. Ayan, bye-bye na dito sa M I T tsaka Manukau Bus Station. Alright, pauwi na. Medyo pagod, sarap na matulog. Pagod sa trabaho si Pinboy.